Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, uh, isa naman pong tanong po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. So, ang kanya pong tanong ay, uh, bakit daw wala daw ganang kumain yung mga inahing baboy pagkatapos manganak? At saka, kailan muling simulang pakainin yung mga baboy pagkatapos din pong manganak? Ang ating pong mga alagang baboy po mga kaibigan, uh, ang kanilang pong mga expected date na sila po yung manganak ay nasa one hundred nine to one hundred nineteen days, average of one hundred fourteen days. So kaya kadalasan ang ating pong marinig po sa ating pong mga uh, kaibigang mga hog raiser na yung mga kailang baboy po ay ila pong inaabangan kapag nasa one hundred fourteen days na po. Pero sa one hundred fourteen days na po na iyan, yan po ay plus five at saka minus five. Kaya yung one hundred fourteen days, yan po yung pinaka-average niya. Based po sa ating previous na video po mga kaibigan na kapag bago manganak po ating mga inahing baboy, sila po ay mag-undergo ng labor process. So uh, sa mga panahon na iyan, magkukonsumo po ng energy yung ating mga inahing baboy in preparation po na sila po yung manganak. Uh, lalo na kapag malapit po manganak yung ating inahing baboy, uh, tataas po yung kanilang paghinga, bibilis po yung kanilang paghinga, lalalim din po yung kanilang paghinga. Kaya yung mga energy po ng ating inahing baboy po ay uh, magagamit po nila. Lalong-lalo na kapag sila po ay uh, nanganak na po mga kaibigan, o habang nanganganak na po sila, uh, habang umiiri po yung ating inahing baboy, yan po, uh, kumukonsumo din po sila ng uh, energy. Uh, kaya pagkatapos po manganak ng ating inahing baboy, uh, yung ibang mga inahing baboy po ay matamlay. Kasi po sila po stress at saka gusto pong magpahinga yung mga baboy na iyan. Kaya kung minsan yung ibang mga inahing baboy, kapag pinapadede po natin yung mga biik nila after manganak, yung iba po ay hindi po nagpapadede muna. Yung iba po ay irritable. Ah, parang ah, kailan pong sinasakmal yung kanilang mga biik. Ah, yung dede nila ay lang tinatago. Sila po ay nakaano lang, nakahiga lang na ah, tinatago lang yung kanilang mga dede. Kasi po, sila po ay stress pa lang after na manganak. Ang pinaka-importante po mga kaibigan, habang nagle-labor at saka habang nanganganak yung ating inahing baboy hanggang matapos po siyang manganak, ay yung inuming tubig po. Ay uh, anytime po pwede po makainom yung ating inahing baboy. So sa pamamagitan po ng ating uh, auto drinker or pig drinker, uh, sila po ay makakainom ng tubig anytime kung gustuhin pong uminom ng ating mga inahing baboy para po ma-replace po yung fluid na, na, nawala habang sila po ay nanganganak. Kasi alam naman natin kapag nanganak yung ating inahing baboy, uh, mayroon po mga maraming mga vaginal discharges, mga uh, bleeding. Uh, yan po ay nagbabawas uh, din sa volume of water sa katawan ng ating inahing baboy. Kaya importante po yung ma-replace agad. Kaya po ating inahing baboy, Mayroon po silang instinct na kapag sila po ay nauuhaw, sila po ay direkta na pong iinom ng tubig doon po sa auto drinker po mga kaibigan. Kapag tapos na po manganak yung ating inahing baboy, ganun pa rin. Ah, yung tubig talaga yung pinaka-importante. Huwag nating iwala yung tubig po doon po sa uh, water drinker ng ating inahing baboy. And then sa pagpapakain po ng feeds po mga kaibigan, ah, normally po kadalasan twelve to twenty-four hours, huwag mo munang pakainin yung inahing baboy nyo after manganak. Sa mga panahon na iyan, wala pong gana yung inahing baboy kasi sila po stress pa lang pagkatapos nilang manganak. Kaya yung gana sa pagkain ay medyo or temporary po mawawala muna yan after manganak. Kaya kapag binigyan nyo ng pagkain after na sila yung manganak, yan po ay hindi po nila kakainin. Parang inaamoy-amoy lang nila yung mga uh, feeds na ating pong ibinibigay sa kanila. Within twelve to twenty-four hours, pagkatapos manganak yung ating inahing baboy, huwag nyo munang pakainin po mga kaibigan. Uh, pagkatapos po ng twenty-four hours or twelve hours uh, after, so pwede na natin pakainin yung ating inahing baboy, pero paunti-unti lang muna. Huwag nating bigyan ng uh, kung ano po yung dati nating pinapakain sa kanya. So ang ating pong ibigay sa kanila is siguro mga nasa ano lang, uh, one fourth kilogram per uh, feeding lang muna. So one fourth sa umaga, one fourth sa tanghali, at saka one fourth po sa hapon. Ayan po mga kaibigan, kapag medyo nauubos na po yung pagkain, dahan-dahan po natin yung itaas uh, every day, every other day. So nagsimula tayo ng one fourth, so kinabukasan po atin na po yung itataas. Atin pong i-adjust ng konti hanggang maubos ng baboy po yung kanyang kinakain. At saka habang atin pong tinataas yung papakain sa ating inahing baboy every other day, pwede na po nating ibigyan ng full feeding ng ating mga inahing baboy ng nasa isang linggo pataas na po after ng manganak po mga kaibigan. Para ma-assure talaga natin na walang karamdaman yung ating inahing baboy, wala na po siyang mga diferensya sa kan- loob ng kanyang tiyan. So sa mga panahon na yan, seven days pataas, kung ilan ang biik ng ating inahing baboy, ah, kalahati niyan, yan po yung ating ipapakain sa ating mga ah, inahing baboy po mga kaibigan. So halimbawa, kapag ating inahing baboy po ay nanganak ng ah, fourteen piglets, seven days hanggang twenty-nine days, ang atin pong ipapakain sa kanila ay ah, seven kilo ng lactating feeds per day po yan mga kaibigan. Huwag po nating biglain ng seven kilos mula sa third day to fourth day kasi po nag-a-adjust pa lang yung katawan ng ating inahing baboy. So mga panahon na iyan, dahan-dahan muna nating itaas hanggang aabot po tayo sa full feeding talaga ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa iyo ng konting kaalaman po tungkol po kung paano pakainin ang mga bagong anak ng mga inahin. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.